Sa pagkakaibigan, ito ay dalawang klaseng kaibigan. May kaibigan na close mo, mapagsabihan mo ng sekreto mo, at halos araw-araw kayo nag-uusap, lagi kayo may komunikasyon. Meron din kaibigan na neutral lang, pag nagkita, kaibigan. Pero pag hindi, kaibigan pa rin, pero hindi kayo ga, gaano ka, ka-close. Sa videong ito, ipapakita ko ang isang klaseng kaibigan na maituturing kong tunay na kaibigan. So samahan niyo ako mga ka-I T sa aking panibagong video sa araw na ito. Hi mga ka-I T! Welcome back sa aking munting bahay. Panibagong araw, panibagong video. Na-late lang ako pag-upload ngayon dahil may schedule si Lolo ngayon kaya pornada ang aking pag-upload. Bago tayo mag-start, inanyayahan ko kayong mag-like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos ng aking ina-upload kung kayo ay bagong napadpad sa aking YouTube channel. Sa mga dati ko naman subscribers, maraming salamat pa rin sa walang sawang pagsuporta ninyo sa akin. Yun lang. Tuloy na tayo. Isang bluetoothspeaker ang aking naisipang iregalo sa aking kaibigan na nagdiriwang sa kanyang ika fiftieth birthday sa taon na to. May kwento lang ako ng konti sa aking kaibigan bilang background kung bakit ako napabili ako at napabigay ako ng ganitong uh, regalo, kung anong istorya. Nagigilty na po ako sa aking kaibigan <laughs> dahil uh, ang dami ko ng okasyon, birthdays na hindi ko mga lang siya ma... Hindi ko nga siya na-invite, siya pa ang may regalo. Lagi siyang may gift sa akin. So na nagigilty ako na lagi ko siyang nakaligtaan. <laughs> Parang hindi na yata uh, uh, tama, balanse na siya na lang ang nag-care uh, sa akin at ako ay friend lang, parang ganun lang. So nag-isip ako ng tamang iregalo sa kanya at bigla kong naisip na siya pala ay nasabi niya sa akin na nalungkot siya na ay wala na akong uh, condenser, hindi na ako makakanta kasi nasisira na yung aking microphone. Sabi niya ganun sa akin. Yan ang nabanggit niya sa akin habang nag-uusap kami. Matagal na niya itong uh, nasabi sa akin. Wala pa yung birthday niya. Kumbaga wala na akong maisip na ibigay eh. Eh, tapos bigla ko nga naisip nga niya, nalungkot siya dahil nga wala na siya magagamit na condenser. Libangan kasi naming dalawa ay kumakanta kami. Kung mayroon kaming mga, mga event dito, kami agad na kinukuha, nakakanta sa event na yun. So, may kasabihan nga na, birds the same feather flock together. <laughs> Ganon kami. Dahil nagkaisa kami sa kantahan. So, yun ang naging dugtong namin para kami ay naging kaibigan. Sa lahat ng okasyon, nandun kami dalawa para kumanta. So, yan ang naisip ko. Naisipan kong regaluhan ko na lang siya ng bluetoothspeaker na pwede siyang kumanta. Yun lang kasing libangan namin kasi na bilang live-in caregiver, lagi lang kaming nasa loob ng bahay kasama ang aming uh, alaga. So, para pangtanggal din na ng stress, naisipan ko na bilhan ko siya nito. Patuloy natin guys ang aking pag-video sa kanya na <laughs> hindi niya alam. Regalo ko sa'yo.
Wow.
<laughs> Pasensya ka na, hindi na nakabalot kasi mabilisan eh.
Thank you, thank you.
Wala akong iniisip ko. Sabi ko, ano kayong i-regalo ko? Eh, naalala ko, sabi mo, hindi ka na nakakanta dahil wala ka microphone. Ayan.
Alam ko.
Ayan.
Apa,
Ipasa ko sa'yo para magkaroon ka rin post. <laughs>
um, unboxing of ano.
Unboxing. Ay, ay, excited kasi. Buti hindi nabasag.
Yun naman. Okay.
Mm, mm. Ayan.
Hey!
<laughs> May pwede ka nang magkakanta. <laughs>
Natin sasampulan.
Oh, di ba? At dahil hindi ako nakapunta sa kanyang birthday celebration, dahil hindi ako nabigyan ng pagkakataon na maka-day off, bumawi na lang ako nito at pinuntahan ko siya sa kanyang work. At nasorpresa siya na pinuntahan ko siya at may dala-dala nito. Hindi niya ni-expect na sa kanya pala tong dala-dala ko. Iniisip niya, binili ko yun para sa akin. Yun nga lang, hindi nakabalot dahil limitado lang ang oras ko. Tumakas lang kaya ako sa aking work para mapuntahan siya at mabigay itong kanyang regalo.
Charger?
Oo. Ba? Tumunog na?
Charger, ano? Paano ba to?
I- I-on mo muna.
Oo, natin.
Tingnan mo kung asan ang on yan.
Ano sa on?
Baka kailangan mo pang i-charge yan. <laughs>
Oo nga, no. Itong on, ah. Ano ba? Ano ba to? Saan ang on? Hindi dito, ano?
Ah, kailangan mo pang i-charge, sis.
I-charge
Mm, charge mo na lang muna. Tapos try mo na lang mamaya.
Saka ito.
Mm-mm.
Yun.
Ayun. Ay, ang ganda pala.
Bluetooth device is ready to pair.
Ay, ang ganda pala. <laughs>
Mic test, mic test.
Oh. Ay. <laughs>
Ah!
Di ba?
Thank you, sis.
Eh, walang ano man.
Ay, yung pang ano, dapat mayroong...
Happy ka na niyan. <laughs> may, may magagamit ka ng pagkantahan.
<laughs> Oo, makapagkanta.
Picturean kita. Ayan, nagpictorial muna kami sandali kahit kami lang dalawa. Pakinggan niyo ang boses niya. Parang ala Carpenter din. Kaya deserve din niya na mabigyan ng ganitong regalo. Pakinggan natin.
You are the one who makes me happy when everything else turns to gray.
O yan, napakinggan niyo na ang boses ng aking kaibigan. Ala Carpenter, di ba? Maganda talaga ang boses niya, malamig pakinggan. Kaya guys, ganyan na lang ako ka pagpahalaga sa kanya kasi mabait talaga siya na kaibigan. Makoncern at matulungin din. Kaya pinangalagaan ko ang aming pagkakaibigan. Kayo, ano bang kwento nyo sa pagkakaibigan? I-comment down below and aking babasahin. Excited ako na magbasa sa inyong mga comment. So hanggang dito na lang ang video na to at maraming salamat sa suporta nyong lahat at binalik-balikan nyo pa rin ang aking channel. Maraming salamat po at kung kayo ay bagong napadpad sa aking YouTube channel, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga videos ng aking ina-upload. Nais ko rin pasalamatan ang aking mga datihan ko ng subscribers, friends, followers sa walang sawang pagsuporta ninyo sa akin. Malaking tulong po ito guys sa akin. Maraming salamat na hanggang ngayon ay nanonood pa rin kayo sa aking mga videos. Magpasalamat din ako sa aking mga silingan sa, sa Martires, sa Cebu City. Di ko na kayo pa, pa isa-isa pang pangalanan pa kasi wala na tayong time. Mag, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta din. At comment down below guys kung <laughs> ano ang masasabi nyo sa aming pagkakaibigan. Maraming salamat!